Hindi, pukpukin na lang natin yung... Ay, kasya na siya dyan.
Hindi, pukpukin pa rin.
Pukpukin pa rin.
Sige, tama na.
Ha?
Kaya na.
Oh, kaya mo na, sige.
Sige, labas ka na, sir, labas.
Sige, dahan-dahan lang ha.
Labas.
Makakalakad ka ba?
Oh. Oh.
Ah, sige, sige, alalayan mo dyan, pre.
Dahan-dahan lang.
Mag-isa ka na lang dyan.
Hindi, balik, dapat
Ah, sige.
Dahan-dahan ha.
pahiga ka dapat.
Nakakalakad ka.
Wala kang injury, wala kang ipit.
So, dahan-dahan lang ha.
Sige, sir, dito ka humarap sa amin. Sa amin ka humarap, hop.
Op, sa, dito, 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 dito.
Sa amin ka humarap.
Humarap ka dito sa amin.
Yan. Hop, ulo, ulo, ulo. Tayo kasi, tayo. Kaya?
Kaya?
Dahan-dahan lang.
Ayan, nakakatayo.
Ah, sir, congrats.
Salamat po.
Sa, ngayon po sa M M B A, M M B A kami, sir.
Gamit natin, pre. Dugang ko. Yung ilaw nyo, kanino to?
Ha?
Higa, higa. Hawak lang ha.